Kinumpirma ni Senador Ronald Bato dela Rosa na may inilalaan na pondo na ₱5 billion na libreng uniporme sa probisyon sa ilalim ng kanyang isinusulong na Mandatory Reserve Officer Training Corps o ROTC. Sinabi ni Dela Rosa na kinumpirma ng Department of National Defense sa nakaraang pagdinig na aabot sa ₱5 billion ang pondo para sa uniporme sa mandatory ROTC upang mapanatag ang mga magulang sa gastusin sakaling ipatupad ito o maibalik sa higher education institution. Pinaliwanag ng senador na sa ilalim ng kanilang panukala ay magkakaroon ng isang set na libreng ROTC uniform kasama na ang combat boots ang bawat estudyante sa pagpasok nila ng first year college. Subsidized aniya ng mga paaralan sa pamamagitan ng Technical Education and Skill Development Authority o TESDA at ng Commission on Higher Education ang naturang mga uniforme. Nilinaw rin ni Dela Rosa na hindi lang ang mga estudyante sa mga state universities and colleges ang kasama sa mabibigyan ng free uniform kundi maging ang mga estudyante sa mga pribadong unibersidad o kolehiyo. Kinumpirma din ni Bato na ang ₱5 billion na pondo para dito ay base sa DND ay hindi lamang sa isang fiscal year i-require. Tiniyak din ng mambabatas na hindi ito mahahaluan ng katiwalian dahil mismo ang DND ay tiniyak na ayaw nilang mangasiwa sa libreng uniforme. Sa ngayon ay nakatakda ng pagdebatihan sa plenaryo ng Senado ang ROTC bill matapos ito maisponsoran bago ang Holy Week break na mataas na kapulungan. Hindi naman pa matiyak ni Dela Rosa kung makakaabot ang pag-aproba ng ROTC bill bago ang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Hulyo. Pero tiniyak ng senador ay ipapasa nila ang panukala bago matapos ang taon. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.